Ibinahagi ng isang writer na nagtrabaho sa G M A Network kung paano katrabaho si Xian Lim at kung ano ang pakikitungo nito sa kanyang mga kasamahan sa trabaho. Inilahad din nito ang saloobin ng iba pang nakatrabaho noon ng actor-director. Sa Facebook comment, ikinwento ni Brylle Tabora, isang G M A writer na nagsasabing nakasama niya sa isang proyekto si Xian Lim noon, kung gaano kahirap katrabaho si Xian Lim. Inilahad ni Brylle Tabora ang kanyang opinyon sa pakikipagsama ni Xian Lim sa isang social media post na may kaugnayan sa naging viral interview ng aktor, kung saan inamin niya ang kanyang relasyon sa producer na si Iris Lee. What a friggin' joke, and he's also super difficult to work with. Made our lives as T V writers miserable, komento ng G M A writer. Samantala, hindi naman ito ang kauna-unahang pagkakataon na may mga pamuna sa pag-uugali ni Xian Lim. Matatandaan na ilang beses na ring lumabas ang mga blind item patungkol sa isang actor-director na saksakan ng yabang at suplado na paghihinala ng marami ay walang iba kundi si Xian Lim. Isa sa pinag-uusapang insidente ay ang pagtanggi ni Xian Lim tanggapin ang I Love Albay t-shirt matapos dumalo sa isang event sa nasabing probinsya. Hindi naman ito nagustuhan ni Representative Joey Salceda na siyang governor ng Albay noong panahong iyon at hayagang binatikos si Xian Lim sa publiko dahil sa kanyang pagmamayabang at masamang attitude. Bukod pa rito, idineklara rin si Xian Lim bilang persona non grata ng Albay. Xian Lim says in my face while handling the coffee table book in front of many, I'm not here to promote Albay. If his road manager checks his record, Albay paid for his many guestings since way back in twenty eleven when his talent fee was just seventy-five thousand pesos and now three hundred fifty thousand pesos for Fiesta Chinoy Albay. It's either one, his parents did not raise him well. Two, he had bad education. Three, he is not managed well. Four, his character is inversely proportional to his looks. Five, he is something, pahayag ni Representative Joey Salceda sa isang social media post noon. Kaagad namang humingi ng paumanhin si Xian Lim subalit, hindi na ito tinanggap pa ng politician dahil hindi umano nito deserved ang kapatawaran, na hiningi lamang matapos batikusin ng maraming tao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?